Napakarami daw kadramahan na itong si Sara Duterte. Ito ay isa sa mga paraan nila para lokohin ang mga kababayan natin. Sa madalit salita, ito po ay panggagago rin sa ating mga kababayan. Mantakin mo, haharap ka sa taong bayan na may mga ganito ka, tapos ano, sasabihin mo na ginurgur ka, sasabihin mo na sinubukan kang ginurgur ng kung sino man. Ano bang kalokohan ito, Sara Duterte? No wonder, ang iniisip po ngayon ng mga netizens, talagang may problema kayo sa pag-iisip. Hmm, pasayaw-sayaw pa ito ha, na may benda na ganito. Tapos anong sabi ng mga D D S? Magngangalngal daw na naman ang mga taong galit kay Sara Duterte. Wala naman talagang galit sa iyo, Miss Sara Duterte. Siguro lang, galit sila sa pinaggagagawa mo. Na pilit mong gina-justify, pilit mong nililigaw ang publiko para hindi pag-usapan kung ano man yung mga kagaguhan na ginawa niyo sa taong bayan at sa ating bansa. Yung akala niyo talaga, nasa inyo pa rin ang taong bayan, malala. Hmm, eto, eto daw ay mga paawa. Hmm. Ginurgur na naman daw etong si Sara Duterte. Matindi tong si Bratinela pag inaatake ng mental health problem niya. Saan daw kaya ang susunod? Dahil una na po, meron siyang um, scar dito sa liig na paiba-iba daw ang posisyon. Mukhang ito talaga ay parte nga ng kanilang drama. Okay? Baka yan ay make-up lang. Okay? Tapos ngayon, nakabenda naman yung yung um, isang kamay na itong sa Sara Duterte. At pag tinanong yan ay siguradong gurgur. May sumubok na naman daw na gurgurin siya. Hmm, sana nga'y matuluyan kang magurgur. Dahil yung mga pinagsasabi niyo po, imbento yan eh. Okay? Wala. Walang may banta sa buhay niyo, Sara Duterte. Sana mahiya kayo. Ano ho? Ano ka? Paano kaya yun? Yung ikaw ay haharap sa publiko, tapos ang publiko alam na alam. Okay? Ang mga kagaguhan at kalokohan niyo, natural pupunta ang publiko diyan kung may dala kayong ayuda. Hmm. Natural kahit papano kilala ka. Kahit nga yung kilalang artista na sobrang daming scandal, sobrang daming negatibong uh, balita, ay dudumugin pa rin. O ay kayo pa kaya na nagdadala ng ayuda, natural dudumugin at dudumugin kayo. So akala nyo talaga, totoo na suporta yon ng mga kababayan natin. Hindi po. Ang sumusuporta sa inyo ay yung mga uto-uto na lang po. Kasi kaya nilang, uh, kaya nyo silang utuin sa mga ganitong klaseng drama niyo. Good luck.